Hi, good afternoon. Okay lang mabala kayo? Bali, I'm Jeffrix, I'm a photographer. Ah, naghahanap ako ng pwede picturean. Tapos, napansin ko sa'yo, ma'am, ito. Oo. Okay lang mapicturean kita ngayon.
So in love talaga, di ko mapigilan na. Pag nakakasama ka, iba ang nadarama. Mga titig ko sa'yo, parang tinutunaw ka sa isip. Di na crush na you so sexy. Can you be my lady? Handa akong iwanan si Neneng B at Lexi. Basta't kay N I K, pamamaya pa baby. Alam mo na ang play pag napakita baby.
Kaka, mukha kasing ano, ma'am, mukha kang Bombay. Okay lang. Bali, ito yung page ko. Oo. Bali, nag-exchange, ah, nag-exchange photoshoot ako. Tapos, ah, nakita kita, ma'am. Okay lang. Ah, gawin kitang model ngayon. Mga ilang shots lang. Dito lang. Okay lang. Apa. Tara, let's go. Kaya dito lang sa doon, banda doon, sa may hagdanan. Yan. Nag-model ka, ma'am? Experience sa model? Ah, wala. First time ngayon. Ah, ang ganda kasi na outfit mo ngayon. Wala silang lahi, ma'am. Ah, wala. Okay, let's go. <laughs> Ayan, ganda ni ma'am, no? Kinakabahan ko. Ang ganda mo, ma'am. Promise. Parang kang ano? Parang Bombay, no? Ganda, simple lang ganon. Ayan, ganyan lang.
So in love talaga, di ko mapigilan na. Pag nakakasama ka, iba ang nadarama. Mga titig ko sa'yo, parang tinutunaw ka sa isip. Di na crush na you so sexy. Can you be my lady? Handa ako
Eh, bebang mo na lang ako ganon. Ayan, ayan, mas maganda. Ayan, one, two, three.
mamaya pa baby. Alam mo na ang play pag napakita baby.
Ay, nice. Ang ganda. Tapos upo ka dun, ma'am.
With myself, I'm so in love with myself. In my, in my, so in love with myself. I don't need nobody else. So in love with myself, 'cause for me it is the best. So in love with myself, I don't need nobody else. Maybe you can try, but unless if You deserve it.
Alam ko na natatakot ka na magmahal pa ulit, kasi puso mo'y bonita. Kaya pala nagsusungit ka, kasi ayaw mo kinukulit ka. Sana lang nakikinig ka para
Ilang taon na sila, ma'am? twenty-one. Okay.
ito maipinta. Alam mo, Miss Flawless ang kinis mo, nakakahipnotismo. Feeling ko pag-isip
Oy, nice. Litaw.
Solid ka nga, guys.
Tingin ka doon, stolen.
dapat maging alisto, kasi baka di ko matiis, mabilis na nakawin mo yung mismo.
I'm so in love, I'm so in love with myself, with my, with my, with my, with myself. I'm so in love with myself.
Ganda niyo, parang Bombay siya. Yan, one, two, three. Medyo tikom lang bibig. Ayan, ayan. one, two, three.
Me, it is the best. So in love with myself, I don't need nobody
Nice. Tapos,
unless if you deserve it.
Teka lang, teka lang. Bakit sa iyo kaya ako nahihibang? Pwede ba? Pwede ba? Sa akin ka na lang, huwag mo na akong pahirapan. Bakit ikaw ang kailangan? Gusto ko ka mahawakan. Kaya kada labas ng bahay mo, kasama mo ang nanay mo. Gusto ko kasama ko.
tignan mo mga pictures mo, ma'am.
Aalala ko nang sinasanay ko ang sarili para makanto na nagusto mo rin, nakiwas na puwing namulat ka na at gusto mo na ako pumalat mga
Yan. Ma'am, ano masasabi nila sa pictures?
Maganda po, ang cute.
Ang cute mo. Ah, may tanong lang ako, ma'am. Anong mga pinagkakabala nila sa buhay, ma'am?
School, ano po eh, student pa lang po ako.
Student ka. Saan ka nag-aaral?
Bali, nag-aaral. Sa Iris po, Cavite.
Sa Iris. So, anong course?
Ano po, B S B A. Business Admin po.
B S B A. So, okay. Ah, ayun. Ah, paka-photogenic naman, parang Bombay. Wala kang lahi, no?
Hello.
Wala sa, sa mga ano niyo, wala. Wala naman.
Hello.
Okay.
So in love talaga, di ko mapigilan na pag nakakasama ka, iba ang nadarama. Mga titig ko sa'yo, parang tinutunaw ka sa isip. Crush na you so sexy, can you be my lady? Handa akong iwanan si Neneng B at Lexi, basta kay N I K. Pamamaya ko baby, alam mo na ang play pag hinapakita baby.